Okay mga kasabay, no? Magandang araw po sa inyong lahat dyan mga kasabay. At uh, kung bago pa lang kayo sa aking channel mga kasabay, huwag niyong kalimutan mga kasabay mag-like, share at subscribe rin po ninyo mga kasabay para kumpleto. Maraming salamat po sa inyo mga kasabay. Andito tayo ngayon sa tulay Guadalupe. Mababaw pa rin ang tubig mga kasabay. At uh, yun ang bingwit natin, no? May nahuli na tayong isa to, nakababad na sa tubig, pero hindi ko pina hindi ko pa na kuhaan ng video. <laughs> Maka-open yung camera natin. So, eh, ito magsusubok tayo ulit. Malaglag pa yung bingwit natin mga kasabay. Medyo matumal. Napakababaw pa rin ang tubig, kaya lang ang isda nasa gilid lang. So diyan tayo sa gilid-gilid. Tayo. Walang namimingwit. Tayo lang. Oh, ako lang isa dito. Pumupwesto. May nagsabi sa atin kanina na nando sila sa taas. Dun banda, sa taas. So try natin dito. Ngayon, nakahuli tayo ng isa. Hindi natin pa nakuha ng video kasi susubukan lang natin kung mayroon. So yun mga kasabay, mahangin, nilipad yung ating bingwit. So mag-abang-abang na lang tayo kung makahuli ulit. Ayan mga kasabay. Babaw na yung tubig. At uh, napakadalang na yung kumakagat ngayon. Ayan no. Walang walang uh, kumakagat. May ka ano, may katumalan na yung ating pamimingwit. May kumakagat-kagat yan oh. Napapansin natin. Ayun. Wala. Magpapain tayo ulit. May katumalan talaga. Hindi na ano, madalang.
Madalang ang isda. Hindi pa rin nakagat yung ano, yung ano natin, yung pain natin. Natin. May mga humahatak kaya lang baka maliliit lang siguro yan. So maghihintay na lang tayo ulit. At uh, baka sakali na may ano, makagat dyan mga kasabay. <clears throat> Pakainit. Bibilad tayo sa araw. May payong tin, oh, dala. Magano tayo ng payong. Tumal. So ano lang talaga, no. Yun, fish on. Uy! Kawala. Malaki yun. So mayroon talaga mga kasabay. Hindi talaga sin wala siyang isda na nasa ilalim. Nandiyan pa rin yung mga tilapia. Hindi pa rin siya maalis. Walang namimingwit, oh. Sa gilid natin wala talaga, baba at saka yung doon sa itaas. Wala, walang namimingwit na mga kasama natin dito na namimingwit. So tayo lang ang nandito. Oh, uy, ganun. Wala, sapa, sapa. Sapa, sapa. Hintay na lang tayo ulit. Hintay, hintay. Ang mga kasabay. Hindi na kukuha. Sayang. Pangalawa na nakakawala. Hanap tayo ng ano, may ibang magtatuan na. Pangalawa na ang ano, ang kuha natin. Nakakalas. Tayo tayo.
Matagal lang kagat, nakakalas pa. Kaya hindi, hindi siya napupuruhan. Okay. So mag-set up tayo ng isang taga, no? Isang bingwit natin. Yung dalawang gagamitin natin na bingwit. Ito yung si-set up natin mga bingwit. Ito, Mitchell. Ano to? Binigay sa atin to ni Paring Bong. Shout out nga pala kay Paring Bong. Maraming salamat sa bingwit mo na uh, binigay sa sa akin. Ayun. Napakaganda. So try natin dito. May kasama pang floater ah. Ito ah. Napakagandang bingwit ito. Maliit ang rod niya. Try natin. Ayan. Ang init sobra. Yun makikita nyo mga kasabay, napakainit ang panahon. May kumagat na yata sa bingwit natin. Tayo. Ito, try natin to, no, mga kasabay. Ito yung stopper niya. Hindi dito. Mag-adjust tayo ng konti. Yan. Nakababaw, napakababaw. Tubig. Yan natin to, ano. Yan. Parang hindi nag-ano. Kasi wala siyang pabigat. Hindi mo mababa. Yap. Ito na yan.
Mm. Yun, fish on. Fish on tayo mga kasabay. Yun. Yun, good size na rin. Yun mga kasabay oh. Hmm, fish on, huli. Good size na rin ito mga kasabay. So, ayun, baba tayo. Itong isa natin. Ano kaya ito? Ah. Ito. Hmm. Okay, ah, isa na yun. So, nakadalawa na tayo. Ayun, kasama. Nakadalawa na tayo. Pakainit. Sobrang init. Kainit. Kanlawin na natin itong isa. Isa lang gamitin. <laughs> Hirap maggamit ng dalawang bingwit. So, try lang natin ihagis to doon sa may malayo banda. Yan. Yan natin to eh. Bababad. Ah, may kumakagat. Hindi natin mapapansin kasi. Dalawa kasi ang binabantayan natin floater. Nahatak mga kasabay. Ayun oh, nahila na yung ano, yung mga pain natin, nalaylay na. So binira-bira na niya. Sabihin may isda para talaga. Kainit sobra. Uh, lakas maka-dehydrate ang init ngayon mga kasabay kasi di ba ang init ng araw at saka hangin mainit. Kaya ganyan na lang ka ano ka Lakas ang init eh. Oh, fish on. Hmm, fish on. Yun. Yun. Huli ka. Eh, ganito lang talaga mga kasabay, yung mahuhuli natin ngayon. Tilapia. Pero good size naman. Iuwi na natin to. Yan mga kasabay, baba tayo ulit. Ayan. Huli natin. Init na mga kasabay. Ayan tayo ulit. Yung pain natin nabilad na sa araw. Yan lang. Ang init, sobra. Sobra sobra ang init. Yap. Ulit tayo ulit. Yung mga sabay, may kumakagat sa isang bingwit natin. Ano, binibira. Oh, fish on. Uy, medyo malaki-laki ito. Malakas-lakas oh. Medyo malakas ang hatak. Ayun. Good size. Oh. Ayun, medyo malaki. Yun mga kasabay oh. Oh. Hmm. May kalakihan. Yap. Oh, mga kasabay. Huli siya. Yung isang bingwit natin na ano, wala pang kumakagat. Wala pa oh. Ito lang muna tayo focus sa isang bingwit na gamit natin. Ayun, nakababad naman yun doon. Kain tayo ulit. Ano? Okay.
Daming na tumatabi. Nasa gilid. Nasa gilid lang sila. Wala na yatang pain tong isang bingwit natin. Ilipat natin tong bingwit natin. Diyan. Yan. Yan lang siya. So itong isa. Hindi pa kasi natin kabisado itong setup na bingwit. Kaya nangangapa pa tayo nitong bagong bingwit. Kaka ano lang natin itong bingwit na to. Gagamit lang natin ngayon. Tama, pag hinagis natin parang hindi natin mararamdaman na lumalayo yung, ayan, sumabit naman sa ano, tabla. Sumabit sa tabla. Mga sabay. Uy, hindi natin naman. <laughs> Nahuli tayo ang paghatak. Hindi naka, uy, nagtakas na yung mapain natin kasi naiinitan na. Hindi tayo nakasabay sa paghatak. Kaya yan, naunahan tayo. Ito. Yung mga sabay. Madalang lang ang huli, kaya lang mayroon naman kahit papaano. Tiyaga-tiyaga lang tayo. At uh, hindi na talaga is tulad na nung araw na napakaraming isda dito. Marami kang ma, ano, mata, ano, matatamaang isda. Dito wala ngayon. Madalang. So lipat natin. Ganun lang yan, lipat-lipatin lang natin. May grupo kasi yan dyan naka nasa ilalim.
Yan. Medyo ano, binitawan. Bitawan. Fish on mga kasabay. Oh. Ayan, oh, may nahuhuli naman oh. Mm. Mayroon. Nakakailan na rin ako ng huli. Ay. Ayan mga kasabay. Mayroon tayong kasamang isa nanguha ng pampain. Wala daw siyang pampain. So yung pamain natin lumatakas na. Oh. Lagyan natin tubig. Takas na kasi ano na na nainitan. Tayo. Yep. Nanguha siya ng may ferry boat pala no, kahit na holiday. Ayan, ferry oh. Mawan. Fish on mga kasabay, fish on. Ayan. Kasama basura.
Oh, bigat lalo.
Ang bigat lalo. <laughs> Sama basura oh. Tanga yung ano niya. Basura. Sama. Ayan mga kasabay oh, good size na rin. Oh.
Malaki na mga kasabay, oh. Pwede na pang ano, maprito. Yung mga kasabay. Kaya itong lagayan natin, oh. Yan. Yan natin ilalagay. Isda. Ayan tayo ulit. Ah. Tayo ulit. Madalang talaga. Abante. Yan, dyan. Hmm. Magalaw ng isda. Hmm. Uy. Ang bihira. Kuha na sana. Karoon pa ng error yung ating ano, bingwit. Wala, nabuhol na. Ha? Meron. Gilid mo yan. Mga sabay. Mayroong isda dyan. Ha? May payong ka palang dala.
Ha?
May payong ka pala.
Oo.
Ang init eh.
Kaya eh.
Kailangan magpayong.
Ayan na sila dyan. Matakbo. Dalang talaga. Fish on, fish on, fish on. Mm. Fish on. Huli. Huli ka. Walang kawala, baby ko ah. Yan. Yun lang, binulabog na naman ng pere. Pambera, binulabog naman ng pere oh. Baka masilapin sa natin. Labog na naman. Is na nanahimik na yung tilapia. Nagbulabog. Iman yung pere.